Hi guys, ito po ang Mister Gummy Republic Channel. Papunta kami ngayon kay Diwata Pares Overload. Ah, dito kami muna ngayon guys sa M O A or Mall of Asia, papunta doon kay Diwata. Ah, dito guys, oh. Iikot lang kami dito sa may M O A. Guys, oh, ang luwag ng ah, kalsada. Dito na ang kay Diwata. Ah, dito muna kami guys sa may labas. Ah, maraming pila ang mga ah, motor dito guys sa labas at saka maraming tao dito sa may loob.
Kain na daw.
At tingnan mo guys, oh, ang haba ng pila ng mga motor. Saka yung mga tao dyan sa loob, napakadami. Yan oh, ang habang mga nakapila. At saka ito pala ang pwesto ni Diwata. Ito guys, oh. Um, pupunta na kami guys, papasok kami dito sa kanyang uh, parisan.
Kain ka na.
Ito yung kasama ko guys, yung aking lablabon. Uhaw na uhaw na, gusto na siguro ito. Um, banatan na ang pares ni Diwata. Ayun na oh.
Huli. Hello, ah, andito kami ngayon sa Diwata
Natatakam na siya. Yan ang Diwata Pares Overload guys.
Pares Overload.
Ah, tara na.
Ito, ang daming ah, pila hanggang doon.
Lablab, punta na tayo dito sa loob. Ayun na guys, so papasok na kami sa loob.
Ah, papasukin namin.
Ito ang entrance papunta sa pwesto ni Diwata.
Ay, maganda na.
Ay, ito guys, oh, maraming mga tao na na mga kumakain. Yan ang haba ng ano, ah, mga lamesa. Yan, ang daming tao na mga kumakain. Kailangan guys dito hindi ka lalamya-lamya para ah, hindi ka maubusan ng pares ni Diwata. At saka meron dito guys yung Diwata Chicken Joy. Ah, mamaya guys, pipila tayo doon, papunta doon sa may pilahan. Ayun, ang daming mga ano, kumakain. Ay, iba-ibang mga pinanggalingan ng mga tao guys. Dito ang pilahan papunta sa mga uh, orderin na pagkain guys. O, dito mga dito ang pila guys, ito ito oh. Mayroon dyan nakalagay na Diwata uh, Pares Overload Line at saka yung Diwata Second Line.
Guys, dito yung pila ng
Ah, dyan yan. Guys, so meron dyan lubid na dalawang pila dyan. Yung kabila sa bandang kanan ang second. Dito naman yung pares sa may kaliwang banda. Ah, dito ako guys sa may ano, sa may kaliwa. Gusto ko matikman yung pares ni Diwata. Ayan guys, yun, yung mga nakapila, nag-aantay sa Chicken, Chicken Joy.
Dito guys, ang umpisa, dito tayo magbabayad ng para sa pares. Bibigyan tayo niya ng card papunta doon sa may soft drinks. O, pagdating doon sa may soft drinks guys, o, doon natin ibibigay yung card na dito ang ano naman yung pares dyan binibigay. At saka dito yung huling ano yung sa soft drinks. At saka papunta doon sa only rice at saka only sabaw ng pares. Yan o. Pabalik-balik yung mga tao guys sa pagkuha ng only rice at saka sabaw. Kung malakas ka kumain, yan kahit ilang abalik ka dyan. Ikutin muna namin guys kasi hindi kami makapwesto ng lamesa. Punong-puno ng mga tao. Ah, kailangan guys, um, ay, ito na yung na-order namin guys. Yan oh, yung rice at saka yung pares. O, gabundok yung kanin ng lablab ko ah. Mukhang makakatatlong balik to ng kanin. Yan guys, ang daming mga, yan yung pares guys, andyan oh. Saka doon yung bayaran. Wala oh. Kailangan dito, ah, madiskarte ka nung pipistuhan kasi pag lalamya-lamya tayo, hindi tayo makakapisto. Ang tao dito guys, ah, labas-pasok. Pagkatapos kain, oh, labas ka agad kasi marami ang mga gusto pang kumain ng mga ating mga kababayan.
Hmm? Makikibidyo din tayo.
Yung guys, oh, ang luwag ng ano, may mga nakasasakyan, mga nakamotor, o oh, halo-halo yung mga tao. Ano guys, binabanatan ng pares ng aking lablab. Yan ang napakaraming tao guys dito sa kay Diwata. Uh, punta kayo dito kung gusto niyo ma-experience ang mga uh, pagkain dito kay Diwata. Ako dyan guys, uh, nakabalik din ako, isang balik lang ako.
Kita ka.
Ako guys, busog na busog ako kasi uh, bumalik ako sa ano, sa Only Rice.
Diwata, oh. Sana.
Ayun na pala si Diwata guys, oh, pinagkakaguluhan na.
Doon sila doon.
Ayun na oh.
Sige, magmalahi mo kanila.
Ah, dito na si Diwata.
Diwata, oh.
Lumabas na sa kanyang planeta. At saka dito na kami guys. Ah, dito kayo magpapapicture kasi ah, maswerte na tsamba namin si Diwata na nandito ng
Diwata!
Ah, maswerte kami guys kasi nandito si Diwata ng aming pagpunta dito sa kanyang paresan. Yan oh, si Diwata guys. Yan oh. Andito yung aking love-love. Ah, magpapapicture din siya at saka kaming dalawa. Ayun na. Ayan si Diwata. Oh, yan oh. Pinagkakaguluhan ng ating mga kababayan. Pati kaya kami na rin guys, nakikigulo na rin dyan para makapagpa-picture. Ayun oh. Ayun iba guys, ah, pabalik-balik, hindi makontento pa sa isang picture. Gusto marami. Kagaya din ng aking love-love. Gusto niya maraming picture kay Diwata. Yan oh. Sige.
Diwata, tikang pa kami at summer.
Pindot ng pindot lang. Ayun oh. Wow, ayun na. Nagpa-picture na kami kay Diwata. Woo! Mabusog na yan oh. Makikintab na yung aming mga ano, labi dyan, no? Tapos na mag-pa-picture. Guys, nagpapasalamat kami ng aking love-love kay Me Heart Cares sa palibreng ice cream at saka kay Whiteyman P H at kay Albic T V. Yung tatlong vloggers na nakilala namin dito kay Diwata Pares Overload. Guys, hanggang dito na lang. Ah, sa susunod uling pagbabalik sa Diwata Pares Overload.
Yan, isa yan na nabigyan.
You can do it!